Dito. So ayan, eto ang total, hindi naman po ganun kalaki ang mga naghahanap kasi ako ng project na hindi naman gaga. Ah, la, mailap eh. Lapit mo. Ayan, ayan pa, meron pa. Ayan, ayun, ayun. Huli kang par. Ay, par, par. Par, am, ay, par. <laughs> Uy, magandang buhay na naman tayo mga ka-farmer. Ganda ng araw. Saktong-sakto ang init. At may masamang balita. Wala na tayong feeds. <laughs> Bibili ako mamaya. So ayan, i-grower na natin sila. So tingnan natin. Yan po yung butil ng uh, starter. To, so mas lalaki at mas bababa yung crude protein. Pero sana yung ating ayungin ay makakain po. Kaya niyang isubo, ano? Kasi baka mamaya masyado namang malaki, hindi na kaya ng bibig ng ayungin. Yun yung isa sa mga inaalala ko. Kaya lang hindi naman po, po pwedeng puro starter na lang ang ating ipapakain. Napakaganda ng ating eh, marami din po ako nahuling uh, palaka kahapon. So ayun, nakabaon na dyan. Tapos tinubukan ko sa B B. Mas nag-google ako. Yung Muscovy duck po, kumakain din naman daw ng ano, ayun, may mga kumikintab. Ayungin. So ayan, mga maliliit na andyan na. Ayan, malalaki na talaga sila mga farmer ha. In fairness, lumalaki ang ating ayungin. Ayun nga sa Google, wala pong masyadong studies about ayungin talaga. Sa totoo lang. Ayan o, ayan mga ayungin po natin. Ayan, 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 ayan. Hindi ko alam. Yan yung mga old, ano yan, mga bagong, <laughs> ay hindi, tawag dito. Mga malalaki nang dumating yan. Ayun. Kita nyo? Tapos ayun yung iba. Nasa may bandang ilalim. Tapos ito yung mga anak na po nila ito. Dito na po yan pinanganak. Medyo malalaki na. Siguro mga, mga nasa one inch na rin po ang kanilang laki. Yan yung mga uh, dito na pinanganak. Dito na po yan na nagkamalay. Ayan. Sana makakain sila, no? Kaya lang itong kalaban natin yung mga tadpoles, eh, buwisit eh. Tayo mag, uh, para makita nyo naman yung mga tilapia natin. nine o'clock in the morning. Kahapon kasama ko si Naynay. <laughs> Napakasarap ng feeling mga ka-farmer, kasama mo yung anak mo sa ganyang mga pagkakataon. Dream come true.
Kasi hindi po lahat ng uh, mga tatay ay naranasan yan, ano? Especially po yung mga nasa ibang bansa, di ba? Nagsasakripisyo para sa kanilang pamilya. Diba? Hindi, hindi lahat may opportunity, kaya tayo po ay nagpapasalamat ng husto. Tapos mga ka-farmer, yan, ang dami pang maliliit na ah, uh, butete. Visit, may mga kapalit na naman kayo. Pero marami pong mas maliliit din na ayungin. Ayun, ayungin yan, oh. Kita niyo yung maliit na yan, ayungin yan. So, yung ayungin natin ay sana mapalaki, ano. Malaki naman siguro. Bagal-bagal lang talaga. Yun nga, walang studies. So, tayo na lang po ang mag-i-study. <laughs> Tayo na lang ang mag uh, uh, bibigay ng uh, report kung uh, kumusta naman sila sa ganitong pond, ano. Malay natin, dyan pala tayo magsasucess, di ba? Ang ganda po kasi ng market ng ayungin eh. Ang ganda ang market ng ayungin. Ang problema, yun nga, marami ang comments na kaya hindi inalagaan sa pond kasi uh, slow grower nga. Ngayon, ang uh, ang dami, ayun oh, nandyan. Ayun oh, uh, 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 dami. Oh, naandyan sila. Oh, kung maliit nga mga farmer, nahihirapan nga sila. Nahihirapan sila sa ano, mukhang pre-starter ang pagkain nila. Maliliit, nahihirapan sila. Oh. Mukhang magmi-mix tayo. Buti na lang nakita ko. Kasi pag nandito yung araw, makikita mo sila eh. Nahihirapan sila sa sa feeds. Kahit starter pala, hirap. Pero yung doon, parang malalaki yung doon sa kabila, ano. So tinatawag pa lang po natin yung mga tilapia. Kumbaga ay ano, tinatawag pa lang natin. Madami, dami pong ayungin. May mga bago na, malalaki na din. Galing ah. Ibig sabihin, lumalaki din naman po. Yan na yung una kong na-discover, yung una natin na-discover na uh, ano, malalaki na din sila. Yung first batch na una kong nakita, sila na yan. Medyo malalaki na din. Okay, good. That's good.
Happy nine weeks. nine, nine weeks na pala sila. eight ako ng eight kahapon. nine weeks na pala ngayon. So, twenty-nine. Ah, thirty na. Kahapon, nag nine weeks sila. So, medyo nabawasan yung mga tadpoles, ano. <laughs> Tinira ko kahapon eh. Tapos, syempre, silipin na natin yung ating project ngayong araw. <laughs> Dalawa lang ang pumasok. Pinapasok ni Bebe actually. Si Nelnel kasi. Ah, sabi ko nga si Junjun naman ang gagawin sana. Gusto kong mag uh, ano, tubero ngayong araw. Silipin niya yung mga uh, linya ng tubig dito at marami pong kailangan gawin. Mga oh, meron din pong nahuli oh, kahit papaano. Ah, lagkit pa din yan. Didikit pa rin sila dyan. Kahit inuulan-ulan. So, marami po ang gagawin. Mga linya-linya ito. Putik dito ah. Ah, naayos sana sana to. Si Bebe nagpagawa pa pa. Nagpakalakal pa kasi. Imbis na naayos na sana. Bagay, okay din naman yung kalakal. Kaya lang, naiwan na naman oh. Bukas kailangan pong madaming palaka oh. Siguro nung nawala kasi yung bibi no. Isa din. Nawala po yung bibi. Dumami ng husto. Kumain ng tadpoles. Kaya lang kakain din ng isda. So nasaan na naman sila? Ano naman ginagawa? Nagpapa-welding siya eh. Nagpapa-welding. Oh, ayan, dito na tayo. Ta, wala pala. Pending na naman yung ating uh, trabaho doon. Pagbukas na lang, pagpasok ni Rizal. So, ayan. Ito ang susunod natin. Ah, uh, dami pang suso na lalasunin, no? Suso. Sasabog tayo dito. So, ayan, ito ang total, hindi naman po ganun kalaki ang mga naghahanap kasi ako ng project na hindi naman gagastos ng uh, malaki. At uh, kailangan natin mag-ipon-ipon ng pampaikot sa baboy.
Alam niyo naman pagdating ng December, talagang pahirapan din mga farmer. So, buti nga kung kagaya kay Kafarmer Anthony na kay kaya kina Sebi na pag binagsak yung baboy na hihiram-hiram natin, babayaran natin na after mga one week na. So ayun, kailangan maghanda din ng kahit papano. So ayan, uh, ito, set upan na namin to. Uh, lechunan na to para kung baga ay ano na po siya, uh, tawag dito, ano na, nakabubong na, tapos uh, set up na siya para at least nagagamit nila both uh, lechunan, 'di ba, na hindi pang December lang to. So ipapaano na natin to. Kailangan natin si Junjun dito syempre. So ayun, mapagana na natin. Malay mo ipagkaloob ng Panginoon na lumakas po tayo, 'di ba? Na yung tipong isang araw, araw-araw, meron kang uh, lima, meron kang uh, 'di ba? Tapos pagdating ng uh, weekends, meron kang uh, tig sampu. Tapos sa uh, weekdays, meron kang uh, average na five. So, 'di ba? Pwede na 'yon. So twenty times four, eighty na kaagad. Plus uh, so almost two hundred din pala 'yon, ano. <laughs> one sixty. So ayan, mga pangarap natin mga farmer na lumakas-lakas. Tapos ito, uh, kailangan na ding linisin din. Ayan, oh. Para sabi ko pwede pa pala nung nalinis ito, pwede pa palang maglagay ng uh, ito kasi talagang lagay ng mga kahoy yan. Di natin pwedeng anuhin yan. Yan na yung istaka ng mga panggatong nila. So yung mga kahoy na naandun, <laughs> tinam, inan din. Ito malilinis natin. At uh, kalat ano. <laughs> Ang hirap. Sabi ko nga sa inyo mga farm, pag kayo po ay may lupang malaki, pag-isipan nyo ng maigi, lalo na kung retired na kayo, half hectare, ma mababrata na kayo. Ibig sabihin, eh, hindi na po kayo mamakali at uh, napakahirap na pong mag-maintain. Unang-una, kung lalo na kung iisa lang ang inyong caretaker, ano? Ako nga, ilan na po ang aking uh, naglilinis, kaya lang talagang busy din, ano? So ayun. So yan, pwede pa tayong maglagay ng has pala dito. Kaya lang for the future, siguro hindi naman hindi naman siguro tayo aabot sa ganong sitwasyon na kailangan natin ng uh, napakaraming salangan, ano. Pero kasi sabi ko, pwede pa dito maglagay. Pero sa likod na yan eh, hindi na, bahala na. Na lang natin. Uling, ah, marami po tayong dumating na mga uling. Ayan, nakakapag-ipon-ipon tayo ng uling ngayon. Ah, sabi, sabi ko kay Rambo, idadagdagan ko yung trabaho niya. Kaunting uh, monitor ng uling para at least alam ko din po. So pag tinambak yan, sampu-sampu para nabibilang niya, isa lang ang binabawasan, kagaya niya. Ano na naman, oh.
Sabog-sabog na naman. So, para pag binilang, sampu ng sampu, ililista niya weekly kung ilan ang nakonsumo, tapos ilan ang uh, lechon na nailabas, plus ilang uling, para at least alam ko yung uh, balik ba, magkano ilan sa costing din, ilan ilang uling ang ginagamit sa certain amount of uh, baboy. So ayun, itong avocado, sabi ko ano kaya ito, putulin ko na, pero wag naman, sayang, malapit na po mamunga ito. Konting ano pa, konting uh, kembot pa. Kaya ayun, mabala ko ipatanggal yung gulong eh. Ano kaya tanggalin yung gulong na yan? Ang hirap eh. Dex, paano kaya tanggalin yung gulong na yan? Sa avocado? Putulin ano? Minsan nga, tirahin natin yan. Kasi baka nasasakal din yung ano eh.
Ayan, ano sinabi ko na kay Rambo.
Oo. Naantay ko lang sina Kuya Kulot. At ako'y bibili na ng feeds mga ka-farmer. Mga anim siguro, pwede na yon. seven, nine, ah, nine seventy. Ata yung grower mas mura, pero mas malalaki ng butil yon. Tapos baka kuha din ako ng uh, bagay may pre-starter pa tayo dyan, ano? Hindi na, hindi na siguro muna. Kasi ang uh, pagkain po ng isda dapat hindi ka nag-i-stock. Dapat fresh lagi. So yung anim is ano na yon, more than enough na yon para sa isang buwan. Marami na pong anim. Isang linggo, isa. Baka kulangin din. Baka three weeks, ganon. Pwede na. So, ayun. Eh, tanim ako ng Hass avocado pala kanina. Sabi sa studies, sabi sa, nag-google kasi ako, sabi niya, sa, ano bang lugar? May tinatawag silang ibang Hass. Pero, sa Google ang sabi, isa lang yun. Ibig sabihin, the way it looks, hindi ito Hass. Diba? Oh, hindi. Baka tinatawag lang nilang Hass. Pero hindi po. Kasi talagang malayo talaga mga farmer. Kahit araw-araw kong kinukumbinsi ang sarili ko eh. Diba? Kasi yung dahon ng Hass is unique. Siya lang po ang may dahon na ganun. Wala nang ibang variety na uh, avocado na may ganong dahon. So, ayun.
Kasi meron tong may tag pa nga ito na has eh. Pinakita sa akin ni tita. Pero doon pa lang sabi ko, tita, parang ano, ah, uh, do-dirds ako. Yan o, tingnan niyo. Yan o, di ba? Oh, hindi naman tayo lolokohin ni tita. Pero meron siyang mga seedlings doon. Hindi ko nakita yung maliliit na hindi ko po nakita. Kaya, bu! Sabi ng mga Italiano, bu! Eto, saan ko ba nabili to? Kasi tiningnan niya, sabi niya, oh, grafted daw sabi nila. Pero hindi po yan grafted. Pero ayan, lumalaki naman na eh. One year na yan. One year mahigit na yan. Ano siya? Air layered. Ito din sa tingin ko eh. Mga, yung iba kasi parang pinagkakamalian po nila yung grafted sa, ano, sa, ano lang, uh, marcot. So, magkaiba po yan. Magaan pa yung ating ano. Pero at least nakapagpabunga tayo. No? Ngayon lang po yan nangyari na nagkaroon po ng ganyang karaming bunga ang uh, ating uh, suha na uh, napalaki natin na ganyan na magaganda. So, ayan. Pero masarap ang bunga niyan. Masarap ang bunga. Boy, tayo na natin yung baboy ni Kulot. Parating na. So, eto, yung ating mga Indian mango, malapit na naman po itong mag, ano, mamulaklak. Kasi, ang Indian mango po namin dito, namumunga po yan ng uh, December. So, maglalabasan na po yan. May hindi ganun karami. Sa December, may mamumulak, mamumulaklak na po yan. Mga October, November, may magbubunga na. Uh, magmulaklak. And then, uh, dire-diretso na yan hanggang summer na, hanggang May. Hanggang April. So, maglalabas siya ng pangalawa, yun ay mas marami. Actually, may lumabas ng bulaklak ito eh. Napakita ko na nga, hindi ko lang po alam kung natuloy. Kasi ayaw niya din ng inuulan. May mga lumabas na pong bulaklak to eh. Alam ko na mulaklak na eh. Ah, wala. Tinuro sa akin ni Kongkong, kuya, nagbulaklak na naman yung Indian mango. Hindi na tuloy yun dito. 'Di ba? Kasi inuulan. Ang inaabangan natin itong Kayumito, ang daming bulaklak din. Sana naman wag mabagyo. Ayan o, ito. Mas mahal ang murado.
So halos ilang dalawang taon din tayong pinahingahan ng ating ano ah. Sana marami pong ibunga. Sa laki niya na yan, dapat marami na po siyang bunga. Laki na, no? Hindi lang natin napansin. Laki na pala. Uh, antay-antay tayo sa baboy. Dami na namang uh, kalaban, no? Kailangan makapag-spray din ng Magnum, ah. Ang tagal nila. Ayun na. Nakauwi na tayo, mga farmer. At uh, hindi naman pala ganun kalaki yung pinagkaiba ng grower sa size po nung ano, nung pellet. So at least okay. Tapos ang kinaibahan lang is the crude protein, twenty-nine percent. Ayan, oh. C P, ayan, twenty-nine. Mm. So thirty-one yata yung ano, yung uh, maganda dito sa Tate. Branded talaga yan mga farmer. Isa sa uh, pinakamagandang uh, pagkain po ng tilapia na mabibili nyo sa market. Tate, may pangalan na talaga yan. May nanguhuli ng palaka dito mga chonggo. Bah, dami atang sinunog ni Rambo ah. Baka puntahan tayo ng bombero ah. Baka puntahan tayo ng bombero. Makahuli ka na, Nel? Kahit uh, tagdalawa lang kayo ni Kat, pwede na. Na. Doon ang dami kanina. Every siguro tatlong di pa. Doon sa uh, semento. Oh, dyan sa, dito sa riprap. Sa ano natin? Flood control, slope protection. Pakain tayo ng uh, ano, linis sila. Ayun oh, da, ito oh, Nel oh. Nandyan pa pala sila eh. Andyan pa yun, tingnan mo. Isa, dalawa, tatlo, apat. Lalaki. Ayun, tingnan mo. Oh. Lalaki. Ayun pa oh.
Saan yung ulo ko eh?
Nandun sa dulo yung, you know. Ayan.
Oo, pangatabal da.
Kaya mong ano yan?
Malaki itong nandito ko.
Ang lalaki. Wala na. Oh, ayan, tumalon na. Ah. La, mahilap eh. Lapit mo. Ayan, ayan pa, meron pa. Ayan, ayun, ayun. Huli kang. Ay, par, par. Par, ay, par. <laughs>
Meron niya ako.
<laughs>
Wala na. Ito. Wala na.
Ayan, laki.
Mura galita.
Ala. Kaya pala yung namimingwit, ang layo niya, gaganunin niya lang ano.
Oo, oh, ganun ganun niya.
Tapos tahimik lang siya. Ganon pala yun.
Ano na niya? Ano?
Wala na. Wala, wala na, par. Magaling tong lumangoy ang mga palaka na yan eh. Ay, sa dulo, oh, laki oh.
Kaya Adam.
Wala na rin. May ano sila eh, may radar, nagtatalunan na.
Hinintay ka na mahalaga mo ah.
Saan?
Ayun. Bandang kaliwa ko ayan.
Oh, wow. Hindi sila nakakain eh. Medyo ano sila. Medyo tonggots. Ayan na. Malaki na. Lumalaki na. Nabisi tayo kasi kumain kami sa may masarap daw na pansiteria. Masarap nga, mga Kafarmer. Doon lang po sa may Mexico. J J Mas sa uh, Pansit House. House of Pansit pala. Ayan. So, ayun. Uso ngayon ang house eh. Uh, House of Pansit. Ayun. Masarap daw mga Kafarmer. So, tinikman namin. Masarap nga. Ayan ah. Ang dami pang ano. Si, marami, masarap naman kasi talaga mamingwit daw ng palaka. Yun ang sabi nila. Ito yun. At uh, welcome home pala kay uh, Tita Leticia. Eh, Tita Leticia po ay nandito na sa Pilipinas. Ayan. Tita, kumusta po kayo? At uh, sana ay uh, enjoy po kayo sa inyong bakasyon. Ayan. Medyo nabawasan din yung mga ano no. 'Di ba? Medyo nabawasan din. Kahapon marami din po ang nahuli ko. Medyo late na kami. Nakatulog ako. Alas kwatro kami dumating. Medyo sabi ko, pikit muna ako. Umiiyak nga si Rowan kasi nag-away na naman sila ni Naynay. Naririnig ko lang pero plakda ako eh. Tinulugan ako ng mag-ina ko eh sa biyahe. Sama si Rowan. So ayan, uh, maganda rin naman pala at uh, hindi naman po kalakihan yung ating uh, size, ano, pellet size, no? So okay yan, kaya po nang ayungin natin yan. Kaya yan, huwag na silang umarte, pilitin nila. Hindi na silang uh, ano. Doon na, hindi na po ako nagpapakain doon sa kabila. Bahala na, punta sila dito. Tapos yung ating tawag dito, yung ating has avocado ay makapagtanim na tayo. Hirap mag-isang trabaho, ano? Ang hirap mag uh, ito kasing aking pangsalok, hindi kaya. Ayan oh, kailangan i-lipat mo pa. Ayan na. Andun sila oh, namimingwit doon.
Ayan na. Papakain pa ako ng isda. Diba? Wala pa akong update doon sa aking aviarch ah. Hindi ko pa po... Ewan ko, hinintay ko lang mag-message kasi late eh. Galing pong late yan. Pero hindi niya pa ako binibigyan ng uh, ano? Hindi niya pa po ako binibigyan ng update. Pero ito ang galing ano. Tingnan nyo, dumating po ito ganito lang kaliit. Maliit lang po yan dumating eh. Ngayon no, halos sa uh, ilang buwan, ang bilis din laman pong lumaki. So, lalo na pag nailipat na po yan, mabilis na pong lalaki. Ay, so ayan po mga ka-farmer ang ating uh, update ngayong araw. Dalawa lang ang pumasok, nagkalakal ang isa. Si Rambo. Ah, binigyan pala ng ano ni, ni Bebe. Binigyan ng uh, sideline <laughs> si Rambo. Tumulong. So, ayun, maambon-ambon na. So, ayan, marami pong salamat at magandang buhay. At bago ang lahat, gusto kong batiin pala advance happy birthday aking brother Maynard. October two, brother. Alam mo naman, hanggang ano, babatiin kita. <laughs> So ano ba gusto mong handa? Pansit. Ayun, papansit tayo. Alam kong paborito mo ang pansit eh. So, ayun, ingat palagi. At ayun mga farmer, maraming salamat ulit at magandang buhay.